Pag nahilo ka, sample po, hypertensive kayo, pumunta ka sa isang hospital, sa emergency, binigyan ka ng uh, pampakalma o pampababa ng tensyon, gumamit ng hiringgilya o yung injection. Dati po, hindi yan binabayaran ni Philhealth. Pero doon sa package namin ngayon na inilunsad po ngayon, yung Outpatient Emergency Care Benefit Package, ultimong yung mga binanggit kong yon o kung ano man ang nangyari sa pasyente during na na-emergency po siya, babayaran na po ni Philhealth. Ultimo yung higaan na usually binabayaran yan five hundred to six hundred fifty pesos. Depende po sa level ng hospital na na-accredit po kasi hindi po lahat ng ospital pare-pareho. Kaya pinapaunawa po namin mga taga PhilHealth na ang mga ospital may iba-ibang level yan o kakayahan kung paano po gagamutin uh, o tatanggapin ang pasyente once na pumasok po sa kanilang ospital para po magpagamot.